3% lang po. Ma'am Betty.
Yeah.
12,800, ma'am.
Pwedeng makuha yung per ano? Magkano yung... Yo! Hey, mga kachupa at sa mga kamarites ko! What's up, what's up? Kumusta, kumusta na kayo? It's me again, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, please mag-subscribe ka na po. Libre lang po yan. At pakalibang na rin yung bell na yan sa baba para lagi kang manonotify sa mga incoming uploads ko. And for sure, sinishare ko na rin ito sa aking Facebook. Ayan, pa-follow na rin. Follow, like, ayun, ganon, and pa-share. And please don't skip the ads. Charot! Ayan, so eto na nga yung pinakahihintay nyo. Sanla update. Kaya keep on watching till the end.
Ma'am, isang 4-4.
Saan ang 4-4?
4-4.
Oh.
27.
27?
5-5. Ano siya, ma'am? 12,6 siya pag bawat item siya. Pero pag pagkakasama lahat, ano siya, ma'am? 12,800.
12,800. Ano yung, ito, 5-5?
Yes, ma'am.
Bakit ang baba nung ano, 21?
Yung abot niya, ma'am.
Oh, sagad na yan?
Yes.
Huh? Ayan, nagpatuldok, nagpabutas na naman tayo ng mga jewelry dyan kay Villarica. So, may lakad ako ngayon. Nandito ako sa session. Pupunta ako ng SM. Kaya naisipan kong dumaan dito sa Villarica, mag-sanla update para sa inyo kasi inabangan nyo yan. And abangan nyo, keep on watching. So, dito tayo ha. Ito yung location niya. Yo! Welcome back to our YouTube channel. So, ayun na nga. Sa doon ako banda nag sanla update, kumuha ng sanla update kay Villarica kasi may pinuntahan ako doon banda. Ayan, medyo nag window shopping tayo doon and balak ko rin kasi talaga magpa-appraise sa mga iba't ibang pawn shop para sa inyo kasi marami na kayong nag-aabang at nagtatanong kung magkano na nga ba ang sanla update, appraisal ng mga pawn shop. Kaya nilagay ko na ito sa aking bag. Ready na siya. Pero kakaiba yung sanla update natin ha. Kasi last time yung nai-shoutout ko sa Q&A natin, maraming nagtatanong kung ano nga ba, paano daw kung may mga Sinanla na sila doon sa isang pawn shop na yon. Anong mangyayari sa kanila? Ganon. Kaya abangan nyo na lang po, okay? Kaya kakaiba to talaga. And very transparent ako sa inyo kasi ako rin lang man, may mga hindi pa ako natubos sa mga pawn shop. Ayun. Kaya now, na-experience ko na yung sinasabi nyo na bumaba. Well, start na nga natin. <laughs> Baka hindi nyo mag-get. So, eto na nga. Iba naman yung dinala natin ngayon. So, hinubad ko yung lagi kong suot-suot. Eto siya, yung bracelet. Bracelet naman ngayon na 14 carats. And then, 18 carats. Eto talaga yung mga pinapraise lang natin. Pinapraise lang to ha. Ibig sabihin, hindi natin sinanla kasi nandito naman sa akin. And kay Villarica is tatlo lang kasi aware na ako na talagang nagbubutas na sila. And I'm not sure kung hindi ko na plinay lahat yung na-record ko kay Villarica nung nandun ako. Pero ayun na nga, sinasabi nila na pinapaalam na nila na may permanent na iwanan silang ano. Uy, nabutas, tuldok, ayun. So start na natin ha. Where's my list? Ayan, so 14 carats. 14 carats kay Villarica. Ayan, so doon branch, doon tayo nagpa-appraise last time. Yung na-share ko sa inyo na actual sanla update ko kay Villarica is sa may Kayang, yes, sa may Kayang branch yun. Which is talagang nag-pawn shop tayo kasi may resibo tayo para rin sa inyo. Kasi yung iba is may mga new viewers is hindi sila naniniwala. So talagang napapasanla si Inday. Ayan. So, eto na. This one is 14 carats. Alam nyo ba ang appraisal ni staff dito is 4,400 pesos. Yes. <laughs> 4,400 ang appraisal niya dito. So, this one is 2.2. Ayan. And i-divide natin yung 4,400 divided by 2.2. So, ang lumalabas na per gram nito is 2,000 pesos. So, ang 14 carats, oh, parang saan ang binutasan mo dito? So, ang 14 carats kay Villarica at sa branch na yon is 2,000 pesos ang per gram. O, di ba? Sobrang baba. Yes, sobrang baba yun. Kasi ang pag-compute nila dito is at 3%. Kasi si Villarica, may bago si Villarica ngayon eh. Dalawa na yung option. Ayun. So, either Pawn shop ka, may choices na isasanla mo siya ng 3% lang yung interest nung i-pawn shop mo. And then, yung pinaka-higher is 4.5, okay? So, kaya ang kuha dito is yung 3%, which is 2,000 per gram. Kasi nga, sa system pala ni Villarica, kahit saang branch ka pala nag-sanla daw is ma-same lang din sa ibang mga branch. Kasi parang automatic na 3% lang daw. Kasi tinanong ko, marami pang chika-chika doon. Di ko na lang ano. Kasi natsambahan ko na yung babae is ano doon, very responsive siya. Hindi siya yung suplada, hindi kagaya last time na nakasimangot, parang wala sa mood. Sabi ko, ay, so basta ganon. Ang appraisal nila dito is 3%. Pero pag isanla mo siya into 4%, ay 4.5% ang ibabawas nilang interest, mas mataas yung maiti-take home nyo. Pero mas malaki yung babayaran nyo naman na interest, ay less nila na interest kasi advance interest sila. So, bahala na kayong mag-compute. I think, asan yung parang sample ng computation ko dito? It's like 2-3, parang 2-3 ang 14 karat sa kanila naman pag isasanla natin ito ng 4.5. Hindi ko sure, hindi ako sure sa ano, basta kung ano lang yung binigay dito na appraisal sa mga pina-appraise ko na to is at 3%, okay? Ayun, ganon. Kasi, meron pa nga kasi akong hindi pa tinubos sa isang branch, which is sa next month ko pa siya kukunin. Yun yung explanation doon. Ayun. Pero once na tinubos mo na siya or nirenew mo na siya, automatic na sa next na sanla mo, ganon, is makukuha mo yung hanggang 4.5% na appraisal nung alahas mo. Yun yung explanation. So, may ganon pala. Pero wag kayong matakot kasi ito yung lagi kong nababasa dyan, na takot na takot sila na either mababan sila or may mangyayari sa kanila, makukulong sila, ganun. Hindi po, ayun, hindi po. Yun nga lang, bumaba yung appraisal nung mga jewelry mo. Pero may sasabihin naman sila na just in case i-go mo yan, isanla mo, and then okay, and then once na umabot yung maturity date, and then i-renew mo or tutubusin mo, babalik din sa dati, ganun lang yon. Ganun, umiikot lang yon, okay? Ayun, ang mahaba, naintindihan nyo? <laughs> Kasi last time yung mga shinout out ko is mostly yun yung mga ask nila. Okay, next naman is this one. Bracelet din siya. And Ito ay tricolor ito, rose gold, yellow gold, and white gold. Ayan siya. And this one naman is 18 carats ito. Ayun. So, ang lumalabas dito na per gram ng 18 carats kay Villarica is 2,500. Ayan. Mababa, ano sabi nyo? Yes po, kasi ang computation nga nila dito is at 3% lang yung ililess na interest, which is hindi ko pa daw ma-avail yung 4.5 nga. Kasi sa branch na yun is wala akong record doon. Wala akong record doon kasi walk-in lang ako, as in, wala akong record. Pero sa system nila, syempre nakita nila na may nakasanla pa ako. Hindi naman yung remata kasi tutubusin ko naman siya. Yun yung last na na-share ko sa inyo na actual sanla update. Nandoon pa siya. So nakita nila na may sanla ako sa ibang branch, kaya yung binigay is at 3% lang, okay? Pero pag tutubusin ko na <laughs> yung pinawnshop ko sa ibang branch, syempre makikita naman nila doon is nakuha ko na, syempre ibibigay na yung 4.5, okay? Kasi ibang branch nga tayo nagpa-sanla update eh, nagpa-appraise eh. Siguro pagbabalik ako sa Kayang, syempre mataas pa rin yung ibibigay ko sa inyo na sanla update gaya nung last, di ba? Ayun, so ganun pala yung explanation. So, 3%. Kaya kayo, sa mga naka-experience dyan, tanungin nyo kung nakasagad. Yung binigay na appraisal nung alahas, yung tanungin nyo kung nakasagad or hindi. Kasi baka nga 3% lang yung computation nila dyan. Pwede nyong tanungin, pwede nyong sabihin na pwedeng isagad sa 4.5, ganon. Tapos doon sa branch na yun, hindi nila pinapakita yung sample. Yung kagaya nung sinishare ko last time na pinapipicturan nila na computation ng sample form ng ipopawn shop mo, hindi nila pinakita yon. Ayun. Okay? Gets? <laughs> Kasi pag yung 18 carats naman talaga, yung regular kay Villarica ngayon, it's like 3,200 or 3,300 ang per gram kay Villarica pag nakasagad na siya sa 4.5%. Okay? Mataas siya. Which is, itong sinishare ko sa inyo is at 3% lang. Pero in-appraise naman at tinuldukan. <laughs> At buti nga nagbigay sila ng price, okay? And this one naman is 21 carats. Ayan, so this one is 21 carats na eksaktong 1 gram. Ang kuha nila dito is 2,700. Nakakompute siya into 3%. Okay? Pero binigay naman yung talagang sanla nito pag nakasagad siya into 4%, 3,700 daw. So, ibig sabihin, yung kung nagigets nyo, mga kamarites, mga kachurpang ko, parang ang gulo kasi ano.
Siguro yung iba dyan nagigets. Yung iba, bahala na kayong umintindi sa akin, okay? <laughs> Ayun, basta yung mga sinishare ko is computation ito. Sanla, compute niya is at 3%. So, this one is at 2,700. Ito yung parang mababang appraisal kay Villarica. Pag nakasagad siya, sabi ko nga kanina is at 3,700 pesos ang per gram ng 21 carats. Yan. Parang depende na rin sa appraiser talaga and sa jewelry mo. Kasi parang yung last na na-share ko sa inyo na actual is parang 3,500, no? Or 3,600. Basta mataas din siya. Although talagang mataas, mataas naman talaga sila yung pinakamataas ang appraisal. Villarica talaga. Yung mga sinishare ko lang is at 3%. Okay? Pag naka 4.5 siya, syempre i-ano nyo na, ibala na kayong mag-compute, alam nyo na. So, yun yun, okay? Sa mga may mga previous dyan na nakasanla sa mga iba't ibang pawn shop, huwag kayong matakot, bumalik kayo doon. Yun nga lang, bumaba siya. For example, sa mga ibang pawn shop, usually 4%, di ba? Siguro pag magpa-appraise kayo, magsanla kayo, ang ibibigay na appraisal is parang yung 3% na. Something like that yung ibibigay. Hindi nila isasagad. Pero pag tatanungin mo, bakit ganito bumaba? Kasi in-explain naman sa akin, bakit ganito bumaba, blah, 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 ganyan, ganyan. Is ganito po, ma'am. May previous nakasanla pa kayo, ganon, sasabihin sa inyo. Oh, see? Very transparent ako sa inyo. Ayun, kaya po ganyan muna yung pwede naming maibigay sa inyo. Just in case, pag sinanla nyo yan ngayon, and then i-go natin, and then pag tinubos nyo or i-renew nyo, ganon, is babalik naman po sa dati. Ayun. Okay? Kasi, yeah. <laughs> So, tatlo lang yung aking naipa-appraise doon kasi nga, sabi ko, grabe yung mga, gaya nito, oh, di ba? Itong dalawang bracelet na to is, bago ito na pinaano ko, na pina-appraise ko, o di may mga butas na ito kasi last time mostly is puro sing-sing, di po ba? Ngayon na iba lang. Okay? So, 3% ha. And comment down below sa mga naka-experience. Ayan. At sana naliwanagan na rin kayo kung bakit mababa yung binibigay ni Villarica na appraisal sa inyo. Kasi yun po, either 3% lang yung computation nila sa mga sinanlan nyo na yan. Hindi siya nakasagad. Kasi nga, may record tayo na hindi natin tinubos, ganon. Or pinarimatan nyo, ganon. Hintayin nyo mabura yun. Pero, kahit pabalik-balik kayo doon, kahit isanlan nyo na lahat, hindi, walang mangyari sa inyo, hindi kayo mababan or ano, yun nga lang, bumababa yung appraisal. Pero pag next time na tinubos nyo, ni-renew nyo, ayun, tataas naman, babalik sa dati. Okay, wag kayong matakot. So, yeah.
Now, I know na yung mga nagko-comment dyan, ganun pala. Kasi yung mga iba dyan nagko-complain na bakit mababa. So, yun pala yung reason. Okay, so that's it. Abangan nyo yung mga next na Sanla update at sana na-gets nyo yung mga sinashare ko sa inyo. Parang gulo rin ko. <laughs> Bye! Thanks for watching!